Hello mga kamigs, kumusta na? Welcome back to my vlog. Yan, dumating po yung aking kuan, uh, top box na in order. Ito po siya, oh. Uh, ganda ng pagkakabalot niya. Uh, tagal ko na rin po in order to. Uh, naghintay na ganitong klaseng size na twenty-eight. Lagi na kasi yung forty-five liters eh. Masyadong malaki sa akin. So, kay Vitro, alam mo naman si Vitro, maliit lang naman yan. So ito, ganda na pagkakabalot ng na twenty-eight liters na S E C. No? Mamaya susukatin ko ito mamaya para malaman ko talagang twenty-eight liters siya. Kasi minsan nakakaduda din eh. Ayan, sige, ayan, ganda. Ganda, ayan. Diyan yung specs niya. Ayan. So, tayo, tingnan natin kung walang damage. Ayan. S E C alloy top box. twenty-eight liters. Buksan natin to. Ano pa nasa loob niya? Sa sa box. Ayan. Uy! Meron pang styrofoam. Talaga naman protektado talaga. Kung mag-impact mo, itapon-tapon siya. Talaga hindi basta-basta siya mas da-damage kasi mayroon na siyang bubble wrap. Mayroon pa siyang styrofoam sa sod. Protektado talaga si S E C alloy top box. Ayan. Plastic pa siya. In case na magkabasa-basa, na-safe siya. Ayan, ang ganda. Okay, tingnan natin to. Ayan, ganda na. Macho-macho dating. Ang ganda ng pagkakayari. Ubos ang bilib ko sa S E C ah. Quality ng kanilang top box. Ang ganda. Ayan. Ayan yung manual, no? So, ituturo siya kung paano ikakabit. Then, ito yung kanyang mga gamit, bolts. Ito yung susi niya. Ayan. So, ayan, tingnan natin, may zipper pa. Ayan. Alam mo, dalawa ang zipper niya, pero magkasalubong sila isang ano lang. Ayan. Ito yung susi niya, dalawa. Ayan. May strap pa siya, mga kamigs. Ang ganda ng pagkakano. Uh, mamaya tingnan natin na malapitan to kung ano talaga tsura niya. Okay.
Sige, yan. Ay, may zipper. Uy, ang ganda na zipper niya. Matibay yung inside lining niya, oh. So, may cover, makapal. Hindi siya leather. Leatherette lang siya. Para, pwede siya talaga true na leather. Saka ito yung nahanap ko, yan, oh. Yung mayroong ganyan. Diyan lang nakakabit yung naka, ano, insert yung pinaka-bibig nung uh, liner natin, inner lining. Oo. Parang yun, yun ang pinaka-hold para hindi siya mabagsak. Matibay din naman, ayun, oh, tibay, oh. Kasi iba, makita ko naka, ano na eh, parang hindi proper ang nakadikit talaga sa wall ng inside wall ng top box. Yan eh, talagang dikit. <coughs> Kahit na wala siyang ano, mga kamigs, kung titingnan sa loob niya, wala siyang double adhesive. So, meron pa siyang ito, yan oh. Yan, ang ganda nun, no? Oh, parang strap da sa cover strap niya para hindi dumidiretso doon sa ano, may control siya ang opening niya. So, yan ay makakasave sa hinges yan. Nakakatulong sa papatibay ng hinges. Yan, ang ganda. Yan lang hindi ko gusto, pero okay na rin yan. Kasi tagal-tagal niya mga kamix, so lagi mo siyang gamit, lagi mo. Eh, luluwag siya. Pag lumuwag siya, pagka nadadaan ka na sa mga rough road, no? Lalo na yung pino na rough road, talagang uuga na siya, papalampag, kakalampag na yan. Yan. Sana nakapix na na siya maganda. Hmm, may backrest pa. Ganda na. Oh, ang ganda ng backrest niya. Ah, okay. Talagang ganda ng quality ng S E C. Yan. Tagal din ako nag-isip bago ko bumili ng top box. Kasi naghintay talaga ako ng magandang size. Yan. Tagal din lumabas ng ganitong klaseng size. twenty-eight liters. twenty-two, around thirty-two, thirty-five. Hanap ako. Wala naman. Baka, baka medyo malaki ang thirty-five. So, twenty-eight muna yung ano ko. Ayan. Ngayon, sa likod niya, top, ang template niya. Ang base plate niya. Ayan. Ayan. Kung saan natin kakabit yan sa motor. Yan. Yung pinaka-base plate. Doon natin kakabit sa may likod, sa carrier sa likod. Okay. Ah, ganda. Sticker pa. Yun lang, wala siyang sticker, extra sticker. Ayan. Doon natin yan ikakabit. Doon sa likod ni Vitro, sa carrier niya. Ayan. Yan si Vitro. Nakangiti na.
Kita niya mayroon siyang bagong ano. Ayan po, makapal naman ang base plate niya, mga kamigs, ayun, oh. Talagang makapal, solido, solid talaga. Uh, diyan natin siya ilalagay, pero hindi natin kagad siya higpitan paglagay. I-adjust natin ng konti na mabubuksan naman yung ating uh, upuan. Ayan, sa ganyan. Pero most likely, yan yung position niya, no? Ganda. Ayan, kinabit na natin mga kamigs. Ayan, no. Kung napapansin niyo yung wala siyang bolt pag pababa. Binaliktad ko po siya tsaka talagang pinutulan ko para maikli lang. Yan, hindi siya gabay. Ayan, no. Nasa ilalim yung kanyang pinaka-nut. Ah, pinaka-bolt. Tapos sa ibabaw yung nut. Ayan. Lagyan ko ng mga washer yan. Ayan. Ayan, hindi ko na ginamit yung uh, pinadala ng ano, ng S E C. Ayan. Kabit na natin ang ating S E C alloy top box. Boom! Ayan. Uh! Kagwapo. Kita natin, napasok natin mabuti. Kagwapo. Ayan. O ha? O, kasama ko si Missus nito. Hindi na sasakit ang likod. Sasandal-sandal na lang siya. Ayan o. Ha? Ang ganda. Bagay na bagay. Kagwapo ng Vitro. Ah. Ayan. Bakit black ang pinili? Mag hindi ako pumili ng ibang kulay. Ano? Maganda yung black eh. Universal color siya kahit anong kulay ng ano mo. Pag sinaba, ginamit mo yung black, bumabagay siya sa lahat ng kulay. May ibang kulay ng motor. Ayan. Ano. So, ayan. So, mabubuksan natin siya. Ayan. Sakto na yan. Natras ko siya na konti para ito ay mabuksan ko itong cover na to. Ayan. Yung seat cover na. Yung kanyang upuan. So, ayan. Tibay na siya. Okay. Lagyan na natin ng maayos si S E C alloy top box, the twenty-eight liter size. Ayan. Uh, ganda. Hmm, nakita niyo po. Tibay niyan. Oh. Pulidong-pulido pagkakatrabaho. Sarap. Ayan. Tingnan niyo po. Tingnan niyo ito. Ito, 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 ito. Ayan. Kaya sa loob ah. Oh, wala siyang double adhesive dyan sa loob. Wala siyang double adhesive. Mga kuwan lang yan. Rivet lang yan. Malalaki rivets para matibay. Yan, oh. Tingnan mo yung, yung dinidiinan ko. Doon ko pinapasok yung pinaka-ibabaw na labi nung inner lining niya sa ibaba.
Ah, zipper niya, tuloy-tuloy naman zipper niya, hindi siya wala putol eh. So, from left to right, pwede mo siya paabutin doon. Yung right naman, pwede mo paabutin sa left. Pero pwede lang sila sa gitna, magkasalubong. Hanggang sa gitna ang boundaries. Ayan, oh, ang ganda. Wow! Bagay sa pagkaitim! Wow! Sarap tingnan! Sarap na ibiyahin! Yeah! Ganda! Pati yung kanyang strap sa kanya. Ayan, si Bitro. Oh, ha? Ganda, oh. Laking lalaki.